Okay, Gilibers, pag-usapan natin ang isang tanong ng ating follower. Dapat bang mag-franchise ako, Doc, sa big brand or I will start my own brand? Pag-usapan natin yan. Tingnan natin yung mga criteria kung kailan tayo magpa-franchise at yung criteria or conditions kung kailan tayo mag-start ng brand natin. Alright, let's go. <laughs> Let's go. So, bago tayo mag-start, please subscribe sa aking YouTube channel. Paki-click na po yan. And yung isa pa nating channel, Negosyong Sari Sari. Yan. And of course, visit also our F B page, Doctor Gigi Sunga. Let's go, let's go. Thank you so much po. Okay, so simulan na natin. Ito po, depende po yan sa anim na bagay. So, kung nangangarap kang magnegosyo, mag-franchise on big brand or start your own brand, ito po, merong anim na criteria. Simulan natin dito. First, experience mo. May experience ka na ba sa pag-business? O ano ba yung background mo? May background ka na ba sa pagbi-business? Kahit wala kang experience sa pagbi-business, pero nag-aral ka naman ng business, nagturo ka about business, ang course mo ay business. So, isa rin yan sa kino-consider natin. Pangalawa, capital. Gaano ba kadami ang capital mo? Kailangan nating makonsider yan. Meron ka bang thirty thousand, fifty thousand, hundred thousand, hanggang five hundred thousand, or hanggang one million ang iyong nakalaan for your business? Dapat i-consider natin yan. Napakahalaga po yan. And third, yung time to manage your business. Ikaw ba ay nagtatrabaho pa o meron sariling pinagkakabalahan? You have only four hours available in a day, or gagawin mong full-time ang business na itatayo mo? Napakahalaga rin po yan. And fourth, personality. Ano ba yung personality mo? Yan. Napakahalaga po nang malaman mo, matyaga ka ba? Ikaw ba ay creative? Mahaba ang pasensya mo? O mainitin ang ulo mo? O mainipin ka? So, kailangan alam mo ang iyong personality. And number five na dapat mong tingnan is your risk appetite. Willing ka bang mag-take ng risk? Mataas ang risk level mo o mababa lang? For example, ten K, ayaw na ayaw mo siyang i-risk. So, kino-consider natin yan. O yung hundred thousand, willing kang ipakipagsapalaran ng hundred thousand mo. Kasama po yan, kino-consider. And of course, number six is your term plan. Ang pagnenegosyo mo ba ay willing kang maghintay ng long term or short term lang ang nilalaan? So, yan ang mga dapat nating i-consider. Now, dito tayo sa factor natin. Gusto ko pong bigyan kayo muna ng comparison. Second subtopic natin, comparison. What if kung magpa-franchise ka sa big brand or mag-start ka ng sarili mong brand? First, capital.
Pag nag-start ka ng own brand mo, ang capital po niyan is pwedeng maliit. Kasi pwede kang mag-start sa bahay mo. For example, meron ka lang limang libo, pwede ka na mag-start. Ngayon, pwede ka nang bumili, magluto ka, magbenta ka, you can start at low capital. Pero pag nag-franchise ka po, hindi pwedeng low capital lang. Siguro pag nag-franchise ka ng coffee shop, abot na yan ng one M, one point five, two M. Minsan, kung talagang big brand or known brand ang ipa-franchise mo, millions ang usapan natin. Okay? So, mas malaking capital pag nag-franchise ka. Pero own brand mo, you can start kahit five thousand or ten thousand lang pera. Second criteria is the control. Pag nag-start ka ng own brand mo, you have hundred percent or full control of your business. The price, creativeness ng yung business, kaya ikaw yung magdidictate ng color, ikaw magdidictate ng lasa, ikaw din ang may control kung anong products yung pwede mong isama dyan. Pero kung mag-franchise ka sa big brand, limited ang control mo. Color, hindi pwede masunod ang color mo. Design, hindi pwede sila masusunod sa design. Lasa, at lalong-lalo sa presyo. Willing ka ba na sumunod hundred percent sa big brand? Yan po ang dapat nating desisyonan. And third is the risk level. Pagka sarili mong brand, yung risk po niyan mataas. Ibig sabihin, mataas ang chances na hindi tayo magtagumpay. Kasi nga, ikaw ang magsisimula ng produkto, ikaw magmamarket, ikaw lahat. Para kang tumalon sa ilog at kumaway ka ng sarili mo. Okay? Pero kung nag-franchise ka naman sa big brand, medyo mababa na yung risk level. Kasi nga, proven na yan, may name na, so kilala na, pag nakita pa lang ang signage, so bibili na sa'yo, magiging first choice ka sa lugar nyo. And number four, marketing expenses. Kapag sarili mong brand, medyo mataas ang marketing expenses mo kasi magpapakilala ka pa lang. So, sa'yo yung mga graphics design, brand ambassador, or someone who will market your business, sa iyong influencer, sa iyo lahat manggagaling ang gastos. At least gagastos ka dyan mga twenty percent of your net income kung magsisimula ka pa lang. Pero kung big brand, zero to low capital lang or money for your marketing. Kasi nga po, kilala na yung brand. And minsan, pag nag-franchise tayo, most of the time, may sariling brand ambassador yan, may sariling marketing strategy, may sariling page. So, naka-ride on ka na doon. So, less effort ka na sa marketing. Okay? So, yan ang comparison natin. Ito na, pinaka-last natin. Doc, I want to hear your personal recommendation. So, yan ang gusto nyo marinig, di ba? Bago yan, nagkape tayo. By the way, don't forget, ah, mag-join ka na po sa ating YouTube membership. I-click mo na po yan. Meron tayong mga options kung gusto mo mag-join sa Coffee, sa Delivers, sa Rockstar, o pwede kang maging partner namin para ma-promote ang iyong business, ang iyong products, or yung services mo. Okay, so kailan ka lang magdi-decide na you go on your personal brand? Una, pag konti lang ang capital mo.
So, pagka wala kang hundred thousand millions, start your own brand. So, second, pag very creative ka, ikaw yung tipo ng tao na hindi ka pwedeng diktahan, hindi ka pwedeng sabihan ng design. Ikaw mismo, meron kang design na nasa isip mo, gusto mo ikaw masunod, mataas yung creative level mo, start your own brand. And third, pag ang tingin mo talaga long term, gusto mo talaga to magtagumpay para maipamana mo sa mga anak mo, hanggang sa apo mo, magkaroon kayo ng brand, sarili mong negosyo na sa inyo talaga, start your own brand. And last, of course, kung gustong-gusto mo talaga yung brand name mo, mag-start ka ng iyong sariling brand. For example, ako, Rockstar. Kaya pag merong nakikipag-partner sa akin, Rockstar ang nasusunod na pangalan. Rockstar kasi, it's my brand. So, gustong-gusto ko talaga. Manatili siya, manatili siyang buhay. So, kung meron ka na ring brand name, gusto mong buhay yan, pangmatagalan, start your own brand. Okay? Your own business. And now, kailan naman ang condition na dapat mag-franchise ka sa big company or big brand? First, pag mataas ang capital mo, pag meron kang panlaban na one M, one point five, two M, yan, pwede kang mag-franchise kasi meron kang pera. And second, kung first time mong mag-business, kasi pag first time natin mag-business, you know, wala tayong experience, wala tayong background, instead na mag-fail tayo, doon na tayo sa sure. Kung gusto mo ng sure ball, dyan tayo, mag-franchise tayo. And kung O F W ka o meron kang work at maganda naman ang kita mo sa abroad, para minsan may nagpa-coach sa akin from Singapore, kumikita siya ng like more than hundred thousand ang income niya. Sabi ko, huwag ka nang umuwi dito sa Pilipinas. Diyan ka muna, mag-ipon ka ng mag-ipon ng maraming pera. Or kung may naipon ka na dyan, mag-business ka dito sa Pilipinas, pa-manage mo sa wife mo, pero franchise para sure tayo. Okay? Or kung employed ka, maganda naman yung position mo dyan sa company na yon, tas mataas ang salary mo, may mga perks ka pa, benefits, mag-franchise ka na kung gusto mo talaga magkaroon ng business. And last po, kung low risk appetite ka, ibig sabihin po, ayaw mo nang mag-take ng mataas na risk. Gusto mo sa sure, mag-franchise tayo. Okay? Alright, Gilipers, yan po yung mga tips lang. Ang mahalaga, umaksyon tayo. Magsimula ka. Start your own brand or mag-franchise ka sa big company. Pero eto, sasabihin ko na sa inyo ang totoo. Kung ako masusunod, magninegosyo ako, I will start my own brand. Yes, personal opinion ko po yan. <laughs> Let's go, let's go. And of course, sa mga gustong magpa-coach kay Doc, if you want to start your own brand, P M mo lang ako sa personal F B ko. Yan po ang aking personal F B. Para ma-assist ka namin, matawagan kita, discuss natin ang iyong business model. Okay? Now na, message ka na. And of course, meron tayong mga free webinar. If you want to join our community, I M G Rockstar, and gusto mo mag-Kaiser habang nagdidegosyo ka para secure ka. Ang Kaiser three in one, may healthcare, life protection, and investment. Kape po tayo. Kape po.